Anak, tapatin mo nga ako. Saan nanggagaling ang perang pinambibili mo ng gamot sa akin? Pati na panggastos dito sa bahay.
Nagraraket po, Tay.
Raket ng pagnenenok?
Ikaw pa itong may gana magalit? Di ba ikaw itong nagpahiya sa akin sa Quiapo? Kaya ngayon, pinagtatawanan nila ako. 200 lang, hindi ka makapagbigay? Wala ka talagang silbi sa buhay ko! Buwisit!
Ikaw ang bwisit, Hector! Ikaw ang bwisit! Tagal kong tiniis nito! Tapos ikaw pa may ganang mambabae? Ha? Ang kapal...
Ah, ganon? Halika dito, halika dito, halika dito, ha? Halika dito, halika dito, ha? Hmm? Ikaw itong laging nasa labas, ha? Hindi mo ako nabigyan ng oras eh. Naasikaso mo ba ako? Ha? Naasikaso mo ako? Ha? Lalaki ako, ha? May pangangailangan ako, leche!
Bakit ako nasa labas? Hector, bakit ako nasa labas? Kasi kailangan ko kumita ng pera para may pampalamon sa'yo. Kasi kapag hindi ako nagtrabaho, wala tayong kakainin lahat dito. Miski nga brief mo ako bumibili, di ba?
Ah, ganon? Ah, ganon?
Oo!
Ha? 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 Pinahiya mo ako sa labas! Kaya hindi ako makahanap ng trabaho dahil pinagtatawanan nila ako!
Hector, tama na!
Ha?
Tama na!
Kasalanan mo to!
Tama na! Tama na, Hector! Tama na! Tama na, Hector! Tama na!
Tay naman. Alam niyo naman po para sa inyo, gagawin ko naman po lahat eh.
Anak, Diyos ko naman.
Pero Tay, alam niyo po yung kay Danilo? Naku, hindi po ako yung gumawa nun. Sa kalsada po kami rumaraket. Pexman! Kahit tamaan pa po ako ng kidlat.
Hindi ako nakikipagbiruan. Napakasakit nito sa akin, Vanessa. Kaya ikaw o hindi ang kumuha ng relo ni Danilo, ninanakawan mo pa rin ang ibang tao. Itinuro ko ba sa iyo yan? Na gumawa ng masama para sa akin? Kayo ni Neneng?
Tay, sorry na po. Eh, sobrang desperado lang po talaga namin ni ate, kaya napasok po kami sa ganun.
Di ba? Sinabi ko naman sa inyo, pabayaan niyo na lang ako. Aanhin ko naman ang pera, ang pagkain. Kung ang kapalit nito, mga kaluluwa niyo. At ikaw Bane? Ikaw ang matanda. Pati yung kapatid mo, kinaray mo dyan.
Tay, sorry na po.
Tay, pasensya na po kayo. Naipit lang po talaga kami. Para po naman sa inyo yun, Tay. Di ko po kayo kayang pabayaan. Sorry po.
Mga anak, kahit para sa akin man lang, tigilan niyo na to. Pangako niyo. Pangako niyo.
Opo, Tay. Pangako po.
Tay, mahal na mahal lang po talaga namin kayo ni Ate Bane. Nag-usap naman na po kami na titigil na po namin to.